Hmm. Nanay, tahimik lang, no?
Hmm. Init na.
Oh. Ganda. Tahimik lang. <laughs> Nasa gilid lang pala. Uy, yun, laki! Ito pare. Yun na. Laki. Mga ganitong panahon mga idol, maganda mga ano, masarap manghuli ng dalag. Medyo umulan-ulan. Sumusuba sila. Nga lang, kailangan tiyagain mo dito sa ano, sa masukal. Mga gustong mga, oo nga. Yung mga gusto ng mga ano, mga bul, mga bulig, mga dalag, mga idol. Naghahunting sila ng palaka. Sumusuba sila. Yun oh, yun pare, oh, yun oh. Yun oh, sinasabi ko yun, laki niyan. <laughs> Yun. Ha? Hala! Grabe! Yung sinasabi ko, <laughs> grabe. Pinakamalaki yun oh. Super mamaw.
May puga.
Na?
May puga.
Ay, oo. Baka maglalabas siya ng ano, bundalag, no? Grabe.
May puga.
Idol. Uy, grabe oh. Solid. Laki. Andito lang siya sa ano, sa mababaw na area mga idol, oh. Napuruhan siya. Pare, puno na yung ano natin. Di nat-, di ito mailagay. Wait lang. Oo. Di natin ito mailalagay. Puno na oh. Puno na yung ano ng mga idol. Oh. Sobrang laki nito eh.
Umubog.
<laughs> Oh, grabe no. Solid. Ano? Eh, kasasabi ko lang kanina. Sumusuwa sila sa mababaw na area. Naghahunting sila ng makakain.
Yung lambat.
Eh, andun sa ilalim. Wait lang pare. Sa ilalim, sa loob. No, puno na oh.
Hindi mo pala nilagay dito eh. Kala ko dito mo nilagay.
Ay, kasya pa, kasya pa.
Hindi.
Na, lay, yan na natin ah.
Lipat na natin.
Mga idol. Yun oh, yun oh. Yun. Hala, nasa harap lang. Ang laki, ay, ay, laki. Hala, nasa harapan lang pala. <laughs> Maglilipat na lang oh. Grabe.
Umuulan ng ano.
<laughs> Muna ng dalag. Laki.
Umuulan ng mga mamaw.
Grabe.
Lipat natin.
Mga idol, oh, maglilipat na lang kami. Maglilikas na lang kami ng ano. Laki. Nandito lang, oh. <laughs>
Saan?
Ayun na, wait lang, wait lang.